Pwede bang i-ganon ba is
Sige, ayos mo.
Para nag...
Hi, Al.
Para nagcha-charge siya.
Hi, Althea. Magja-judge, guys.
Mag-rotate lang yung heart.
Magja-judge.
Can't you see? Guys, iro-rotate ko kayo. Okay lang ba iyon? Wait lang.
Asan ba yung isang umbrella? Ano kung yung password mo?
Akala ko mo dyan. Akala ko one. Akala ko one.
Ah, ah, sige. Kunin mo. I-connect mo. Mas bagay sa ito.
Nanggugulo na
Simple lang. Minsan lang naman to, guys.
Cannot
Hi! I'm Yesha.
Guys, wait lang. Ay, ay, Ate Ivan daw.
Hi, everyone.
Ay, hello po, sir.
Hi.
Siya yung host ng Binibining Pamilya. Hi, Bernadette. Thank you po.
Sila.
Sino?
Tatlo.
Ah, okay. Hi.
Hello po.
Ay! It's you!
Ay, Ate Ivan daw.
Hindi mo nakilala, nakakontour eh.
Dinaanong ba kita?
Hi, Sharifa.
Nakakontour eh.
Ang hirap basahin ng pangalan niya.
Nakakontour.
Nakakontour kasi. Tapos twenty-three? Teka naman tayo, twenty-five?
Thank you, Erica. Thank you po.
Ay, umangan?
Dahil dyan, mamaya na ako mag-
Baka kayo sa ibabaw ba na?
Iba ba na hindi? <laughs>
Sa komunal.
Hi.
Kamu na, yes.
Thank you, Heya twenty-five.
Ay, ikaw pala.
Wala pa sa Rek-Rek?
Okay.
Yung program ko.
Yung Ju. Hi, Haiza. Haiza.
Make it nine thousand.
Hi, ano? Ale. Alea.
Hindi ikaw ni Kuya, di ko pa nababalik. Sir, kayo po yung nag-ano din sa amin, nag-host po na nung batch ko po.
Hi, Maki. Thank you, Maki.
Amin po nila Ate Sandra Loy, Binibining Daan Sarili twenty seventeen.
Ah, yes, yes, oo.
Kayo po pala.
Siya din sa amin, eh, Binibining Pamalda.
Diba?
Pamag ano.
Mga ano, mga produkto.
Correct. Nakakatuwa naman. Ayan. O, di naman natanggal. Ay, hindi. Hindi dumadaan pala. Ayun. Hindi ako nagkakamali ito yung C.
Kung nanonood po yung mga kuya ko dyan, yung hikaw niyo po, di ko pa po na. Shout out daw from Cabiao.
Hi po, Algin Christian Foronda. Hindi ko gaano makita, naka-contact lens kasi ako.
Dami. Excuse me. Excuse me. Teka, baby, meron pa ako.
Okay na ba? Ito may konti pa.
Hi, Ate Ivan, ang ganda.
Hi, thank you po, Jonavel.
Di mo sabi ko sa'yo, ay friends sa face.
Jonavel. And now, I'm... <laughs> Ay, ano to?
Hindi na sila bumaba. Andun pa rin sila for you. Ah. Magkikiliti ko.
Ikaw mo.
Ay, ikaw.
Asa na yung record ko kay Record?
Hi! Ano pong, ano po yung na-request natin?
Ah, na-request ko kay Record na isang table, isang chair, isang...
Isang table, isang chair, sa likod ng stage.
Isang... Yes.
Okay.
Sir David, sa taas ka na ba or sa baba?
Thank you. Likod.
Sa may likod dito, sa may ano?
Ito lang.
Sa likod.
Gaan ah. May, lagay mo nga sa bag ko.
Ay, sa hindi ka na sa taas.
May, may.
Ha? Wait.
Akin!
Eh, si Emil nanonood.
Oo nga, akin na ako sa start.
Hi, Emil.
O, sa ano ka?
Eksena eh.
Dadapura ko ng ano, baka ano.
Correct.
Hindi ako makaupo.
Ang daming dancer, yung L E D wall di naka,
Correct.
Ay, sige po, sir.
ano dito.
Maka-forward kasi.
Tapos yung college sa may baba.
Ano, sa medyo mataas lang ganito.
Kapag lang ako kapag mag-award, kapag nanonood siya.
Para hindi masyadong bumaba.
Shit.
Baka
I will
Ito.
mamaya ay putok na po ito sa akin.
never stay in the stage.
Ang lang po.
Kasi pag ganito, gumagano.
Mahirap.
Di ba meron yung susi? Nagugutom ka na? Wait lang ah.
Anong meron?
Akala ko palala, sabi na rin.
Judge po, judge.
Meron nga, pero rin nag-iba na yata.
Si Emil, oh.
Nanonood nga si Emil.
Ha?
Pareho? Remy ko nga.
Sige na.
Sige po.
Nakagwa.
Hi, Crystal Gayo. Ay, sumano dito ko na kasi Ate Chona.
Ikaw nga pinapanood ng mga friend ko eh.
Ano may lalan?
Ano, yung lalamunin.
Tingnan mo, parang puputok. Oo.
Asa ba yung
Thank you po, Erica.
Hi, Jel! Si Jel.
Si J- ay, hi, Baby Cakes.
Sino na naman, sino na naman ba yung kachat mo, Ate Ivan?
Bigyan mo naman sa'yo ng unti, ate.
Secret daw.
Masay.
Ay, si Erin. Ayun na naman siya. Thank you, Erin.
Wala.
Ano nanonood?
Saan ba kasama yung David?
Walang niya.
Ang dami.
Nagpahatid ako.
Kay?
Taga sa amin.
Thank you, Erin.
Sa pinsa kay
Tsaka Kiyoshi.
Sino susundo sa'yo?
susunduin din nila ako.
Sana manotice ako ng ay.
Huwag ka nagpasundo.
Sasakay tayo.
Pinotice na daw.
Si...
Papasabay na lang kita sa mga
Ay, sige, sige, sige.
Si Emil?
sasabihin ko kay Rek Rek kasi may mga din kasi
Dito tayo.
Emil.
sa kanila.
Ayun pala, sige.
Di ba kasi sabihin ko
Halika dito.
Ba't hindi siya sumama?
Mm-hmm.
Hindi.
Kaya hindi pa kayo uwi. Stay pa kayo dito.
hindi, uwi na rin kami. May mga motor kami.
Ay, okay.
Asan na kaya si Kay?
Hello, si Erin, oh.
Ang sabi ni Jen, ay, ang ganda nyo.
Ha? Kaya mo nakabihis naman na lahat eh.
Thank you, Erin. Ano?
No? Okay na kahit malaglag, nakabihis naman na lahat.
Hi, J. Gia. Ayaw, ayaw na naman ako ni Erin, no?
Hindi talaga yata talaga. Talaga tagal yung tali. Ano.
Ay, punta kita na dito eh. In case na wala sa harap na at ako mag-iiwan.
Naka-tape na. Pero pwede yung tape, staple mo siya.
<laughs> Pagbukas yung harapan. Ay, dito kaya. Halika dito.
Yun. Ganun.
Erin, ano?
Eh, ikaw nga. Ano?
Taga dito po kayo. Office niyo po ito. Ano pong, ano to? Agency?
Hello, mga
I G.
Pwede ka naman lumabas-labas eh.
ka-vlog!
Tingnan mo, si Alison na yun.
Natin na tanan.
Huwag ka magpakita dyan.
Di sa disco.
Ay, si Sir Baro pala dito siya. Sir Patrick Baro.
Thank you, Erin.
Sir Patrick Barra.
Right ilan judge?
Tsaka Jobber.
Walo.
Oh!
Si Mayora, itong tatlo, tas may...
Kasi meron lagi naman siyang judge.
Thank you, Erin.
I, ano mo na may nag-suot ng damit sa'yo?
Mama, okay lang ba ikaw? Makikita nila Kuya Topper, di ko pa sinuot.
Ate Mama, ikaw ba yan?
Ha?
Ganda na suot ko, guys. Siya po yung
Kamusta?
Ay, Mama Weng daw, sabi ni Jel.
nagtahi. Ano pangalan niya mo?
Si Patrick Barro.
Dito ka nag-work?
Yes po, siya po yung nagtahi ng aking suot.
Mag-work ka ba dito?
Very pretty ko
Sino yan?
Ay, Mama, sabi ni Jel.
today.
Bongga ka.
Ang ganda ng damit ko, guys.
Si Jel?
Tahi niya to.
Ako, Jel. Andyan yung jowa mo. Yung milk tea daw, dadalhin.
<laughs>
Diba, magpapablessing na yan ang bahay.
<laughs> Totoo ba? Ang yaman naman ni Jel. Samo, ayain mo naman kami.
Thank you, Erin.
Ay, ay mo kami, Jel.
Erin, Erin.
Sino kumuha sa'yo?
Sila rek-rek po.
Sino direct?
Si Bianca po.
Munisipyo?
Opo.
Ay, ex na daw yun. Break na sila.
Ay. O, eh, di ba nga? Sabi mo nga nung binibining ka.
Upload ko to.
Pinagtuwa ko yung Roxanne.
Thank you, Erin, ha.
Cute mo, Webeng, sabi ni Kuya Daryl. Yung videographer.
Oo.
Hi, girlie.
Yo, bata ko yan.
Ano tayo pa rin ba sa atin?
Ito maganda, oh.
Mahiwagang sana.
Oh.
If I could...
Inulit yung wifi yun.
Thank you po.
Like niyo naman, like niyo naman po yung ano ni Chona.
Alin?
<laughs> Yung vlog niya.
Alin? Oo, i-vlog ko. Ito, isama ko yung clip na to. Ay, so, pag-uwi ko, i-edit ko yun.
Ano na prod? Prod una.
Hindi ba ba yung say pa
Wala pa nga eh.
Parang akong sisipon.
So pag paglabas, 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 bihis, labas, bihis, labas.
Ay, thank you po, Chris zero one zero
Tama.
Hindi, dalawa lang silang intermission
two.
Huwag din, huwag kayo umalis.
number.
O, ayan na si Ivan.
So, pagkatapos ng production number, kakakaya natin yung ano dyan.
Huwag kayo umalis.
Kasi yung swimsuit ng mga candidate, nakapaloob naman sa kanila sa
Ah, kaya mabilis
Hi po.
production number.
lang.
Ano, nandito ako sa titingin.
So, tatanggalin na lang nila yon. Kaya lang, bibigyan natin ng ano yung mga candidate kasi mama,
May nagbabang, may nagbibigay?
Mm-mm.
papalit sila ng hairdo. Kasi sa production number,
Bongga mo.
Sa?
magkakakuha sila ng hair.
Pag ano. Ay, thank you po.
Ah, okay.
Hindi ako nag-isa, yung iba bababa pa. So, bibigyan muna natin sila ng parang time na uh, i-judge.
Mm. Eh, di ba mag-ipapakilala ko pa naman yung mga judge?
Mm-hmm.
So, intermission.
Tapos if ever,